Guys, no, today is night duty tayo. So ayan, napili na nila yung ating 100 liter, wala nang isda. At nilipat na nila dun sa may 200 liters. Yun. And dito sa may maliit na circular pond, nilipat na nila yung ating mga fingerlings. So silipin natin, gawa ng night duty tayo. Pasensya na guys, no? Alaya. Palek ka. Payay. Ha? Tinon, palek. Ito yung malalaki pala nilipat nila. So ito naman yung maliliit. So andun sila oh. So mamayang gabi papalitan natin ng tubig. Isang beses natin papalitan. Then meron din sa taas. Kitang. Songbo. So ayan. Puno din to. Kito ah, Nang Roy. So ayan guys, no, dalawang butas yung nilagyan natin ngayong araw na to. Nilagyan nila gawa ng panggabi tayo. So may tatlo tayong butas na bakante. Ayan. And also ayan. So ayan guys, napapakita nga po pala natin kung paano nga po pala tayo nag ano ng ating tubig. So makikita nyo guys, meron kasi nag-comment sa atin. So ayun, nanggagaling yung ating tubig dito. Ito ay nanggagaling sa malaki nating <clears throat> dun sa ano natin doon. Dun sa ating malaking kuha na ng tubig. So dito manggagaling, ito naka halfway lang siya. Then papasok niya sa baba. Tapos meron tayong check valve dalawa. Pag walang isda doon, pwede natin patayin. Pag may isda dito, pwede natin buhayin. So ito kasi una nating installed to. So may ganyang check valve. Pero yung iba na wala. Tubig, ayan. Tapos tatakbo yan dito. Nilagyan natin ng stand ng ano yan, ng tukod. May mga poste yan dyan. Tapos, ayan. May paikot yan guys. Pero dapat pantay-pantay para yung ano, yung distribution ng tubig is pantay-pantay din. So nakalibel lahat yan. Ito. Meron tayo ditong check valve. Pag gusto natin ano, kasi minsan ang butas natin is nasa gitna. Para yung dumi, hindi wag sa ilalim guys, no? Para yung dumi is hindi masasama dito. So pag maduming madumi na yan, mga morning, bubuksan natin tong check valve na to at lalabas dito yung tubig. So ayun, lalabas yung tubig dyan. Pag lumabas yung tubig, yung dumi masasama dyan kasi ano, buwelo siya. So sa mga nagtanong nga doon, ito naman is ating tubig, ayan.
Ito pala yung tubig, ayan. Butasan natin ng maliit ng ano, PB, ano, yung PVC natin na blue, bubutasan natin, tapos susuotan. Dapat yung ibubutas natin, yung kasya lang yung hose. Yung hose na to. Ayan yung ating tubig. Ayan, di ba? Ayan yung nagsusupply sa atin. Continuous yan, 24/7. So, dapat yung kasya lang para pag pinasok natin, hindi siya lumabas. Masikip pa rin. So, ayan yung nagsusupply sa atin ng ano, ng ating 200 liter. So, ngayon, may isda yan. Ayan yung mga isda na. Ayan. Ayan. So, ayan. Isa-isa yan. Isang butas, isang ganito. Makikita nyo, ayan. Isang butas, isa. Isa rin para dito. Mas maganda guys, no, ilagay nyo sa gilid. Mas maganda ilagay nyo sa gilid yung ano niya, yung tapat ng butas niya. Gawa ng ang ano kasi, ang purpose kasi niyan is iikot yung tubig. Pag umikot yung tubig, magsa-suction dito. Kasi ang suction natin, sa ilalim tayo kumukuha ng ating drain. So dito, ayan, no. Makikita nyo guys, dyan lumapas, nag-overflow yung tubig galing sa ilalim. So ayan, nag-overflow na siya. Pero hindi siya mag-overflow dito kung sa taas. Sa ilalim siya kukuha. Sa ilalim ng kulay asul na to bago siya mag-overflow dito. So dito, hindi naabot ng tubig. Sa ilalim, papasok siya tapos aakyat dito sa may puti na to. So mag-overflow na siya dito. Ayan yung tubig natin. So yung dumi galing sa baba is nakukuha niya papunta, paakyat dito sa ating ano, overflowing. So ayan lang guys, no, ang ating paliwanag dito. Sa mga nagtatanong, may nagtanong kasi sa ano, pero ipopost natin yan, idol, sa iyong kaalaman na rin. At ma-share natin. So mas maganda kasi pag umiikot yung tubig. Pero ito kasi hindi maikot, masyadong mataas kasi yung poste. Kasi yung itong circular pan na to kasi guys, hindi siya naka-flat. So pag pinantay natin dito mababa, doon mababa din, hindi naabot dun sa may tangke. Unless dapat yung ano, kasi ang circular pan natin is naka panel type. So hindi siya pantay-pantay. So dapat ang PVC natin pag nag-ano tayo is naka-level siya. Paikot para yung distribution ng tubig is pantay-pantay na rin. No? So ayan guys, no. Actually hindi siya umiikot eh. Maganda sana umiikot. Pero sa 100 liter kasi tama lang yung ano, tama lang yung level. So umiikot talaga doon. So ayan, ating mga isda. So sa oxygen naman natin, ayun, kumukuha tayo ng oxygen naman. Tapos kada tapat, kada ano rin yan, meron tayong, hindi ko alam kung ano to, di uno yata to or di ano to. Hindi ko alam kung anong <laughs> sukat nito. 1 1/4 or 1, hindi kasi ako pamilyar sa mga tubo guys, no. Ito naman maliit na pang tubig natin is dito naman tayo kumukuha ng oxygen natin. So ayan naman oxygen natin. May air stone tayo, ayan, yung air stone natin.
Ayan, yung airstone natin is sa inyong nagbibigay ng oxygen naman sa atin. Bawat isa rin yan, mayroong butas din yan. Tapat ng 200 liter natin. So, hanggang dito na lang, no? At sana masagot natin yung tanong mo. Kung mayroon ka pang tanong dyan, guys, no? Pwede po kayo mag-comment dyan sa baba at para ma-vlog natin. Kung hindi pa kayo na-satisfy sa mga sagot natin is comment po ulit kayo. At iba-vlog natin yon para magiging kaaya-aya naman yung ating vlog at marami pa tayong matutulungan sa mga nagsisimula sa mga gustong mag-alaga ng fingerlings na lapu-lapu or di kaya sa mga ganitong setup. So ito, bakante to guys. Walang isda. Walang isda to. Ayan, bakante yan. So din yan, same principle din yan. Doon tayo kumukuha ng tubig. Ayan, di-distribute yung kabilaan. Tapos bawat tangke, bawat fish tank, merong butas yan para sa supply ng tubig. Tapos yung sa itaas naman, yung maliit naman, is supply naman ng oxygen. So ano yan, kabilaan yan. So hindi masyadong mas maganda yung spacing natin, gawa ng kabilaan yan. Hindi matakaw sa spacing, ayan. Tipid na tayo sa tubo, tipid na tayo sa PVC, tipid pa tayo sa space. So ito nagkasya rito is nasa 41 na fish tank sa isang 7x7 circular pond. So ayan guys, no? Nagkasya yung 41 na tank. Pero minsan napakasya namin yan, 42 tanks. So as of now is para maganda yung paggalaw ng pag nagpipili or naglilipat ng isda is nasa 41 lang. So yan lang yung principle natin guys, no? Just unlike dito, ayan, tapos na nila tong pilian kanina, ayan. Tinanggal nila din, hindi pa nga nalinisan, ayan, no? Nasa taas pa yung iba. So magulo pa yan, hindi pa nalinisan. Pero nakapagpili na sila dyan. So ito yung mga isda nating, ito yung isda nating may problema. Until now, sige pa rin yung patay. At mostly 50% na yata yung namatay nito. Around 20,000 yung dumating, mga nasa 8,000 na yata yung namatay or 9,000 na. So dumating ito ng January 15. So as of now, sige pa rin yung patay. Hindi natin maiwasan talaga guys. Pag-clip ko na rin sa inyo guys yung ating mga malalaki na isda dito sa may 7x7 na ano, na circular pond. So ayan. So pag tinatawag nga pala natin yan guys, no, pupukpukin lang natin, lalapit sila. Ayun. Ayan na oh, nag-itiman na oh. O, di ba?
So, ayun yung ating mga ano. So, nakaraan to guys, lumulutang to. Ang ginawa natin is naglagay tayo ng isang oxygen motor sa baba. So ngayon, wala na siyang ano, hindi na siya lumulutang. Meron tayong air bubble sa gitna. Tapos may air stone pa tayo na 8 piraso. Pero kukulang pa rin. Tapos yung tubig natin is 24/7 in and out. Tapos naglagay tayo ng isang motor para magkaroon tayo ng oxygen sa ilalim. So ngayon, okay na yung ating mga isda. Nakaraan to is lulutangan sila. So ngayon, okay na siya. Tawagin natin dito. So ayun guys, no, nag-iitim sila oh. So ayan guys, umiitim sila, di ba? So paano guys, hanggang dito na lang muna yung ating vlog na araw na to. This is Jerry's Vlog Official. Then comment down below guys no, kung saan lugar kayo, kung saan nakarating, hanggang saan nakarating yung ating video. Please comment your place if you watch this video of our vlog today. Jerry's Vlog Official. Thank you guys and God bless. Mabuhay po kayo. Bye bye.
This is Jerry's Vlog Official. Don't forget to subscribe, like, and share. At huwag kalimutang pindutin ang bell button para ma-notify kayo sa mga latest upload.